Ayan, dalawa. Ang kamay niyo. Huwag na ulit, ha. Huwag na ulit, ha. Hmm? Huwag na ulit. Today, we are going to present to you. Ito naman, wala naman tong biniktima. No? Pero nagsiga-sigaan to sa Arten. No? I think this will be a very good reminder to future individuals for mga adventurero na may gobyerno na sa Maynila. For purposes of fairness and a fair warning, no, to others that we are very serious to keep the peace and order situation of the city. And nandito yung, anuin ko na lang, i-alias ko na lang muna. Eh, para naman eh, sila eh, makapamuhay na ng payapa at hindi na rin makapamerwisyo in the coming days na alam ng tao, alam ng mga tropa nila na may pamahalaan na. Eh, nandito si alias Along, oh, 30 years old, oh, Paul na lang yung isa kasi walang alias. Ronel na lang yung isa. At isa pang minor na hindi natin na isasama. No? Nandito po sila. Nag-viral po yung video. Sino may hawak ng tubo? Yun. May hawak na tubo yan. No? Sa isang viral na video sa TikTok at mga social media. So today, andyan sila, mga kababayan namin sa lungsod ng Maynila at saka sa mga membro-membro ng underworld. Oh, nangyari to, ilang panahon na ang nagdaan. But we make sure that justice will be served to past victim. But today, andyan ba mga magulang nito, mga kaanak nito? Ayun, ayan. O, Nay. O, papaluin ko lang sa kamay ito. Muna. Muna. O, dahil wala naman kaming na-receive na complainant pa, so no charges will be filed against them. We invited them through the effort of SMART and Precinct 1 and 2 and MPD and all other enforcement unit ng Manila Police District.
Until somebody will go out there and file a complaint against them, madali naman namin silang makukuha muli. Pero sa mga magulang nitong mga nandito, siyempre ako magulang din, at least ito magandang warning na talagang may gobyerno na sa Maynila. At hindi na po pwede yung ginagawa nyo dati. Ha? Oh, huwag na kayong uulit, ha? Ha? Oh, kawawa naman yung mga naghanap buhay. Wala ba kayong trabaho ang dalawa? Lapit-lapit nga kayo konti. Hindi naman kayo masyado ipapakita. Wala ba kayong trabaho ang dalawa? Sino 30 sa inyo? 30 anyos. Sino? Ilan taon ka na? 20? 26. Oh, ikaw. 20. Wala kayong trabaho. Ikaw may trabaho ka. Good. Anong trabaho mo? Huwag mo na lang babanggitin yung kumpanya. Anong trabaho mo ngayon? Nagmamano ka sa pier? Ah, batang pier ka. Eh, ba't ka pa dumilihensya sa highway? Nagdidilihensya ba kayo sa highway? Hindi, hindi na. O ikaw naman, anong trabaho mo? Ha? Nagmamantika sa kapulong. O pag walang mantika, sino minamantika mo? Yung mga driver. Ha? Nyumanyangga ka ba? Hmm. Tumotorotot ka ba? Tigilan mo na yan. Hindi naman po. Gusto mo magkaroon ng pagkakataon na makapaghanap buhay ka ng matino. Pero bawal ang nyumangga. For sure, pagka tinest ka namin ngayon, positive. Malamang. Gusto mo bang tumino ang kinabukasan mo? Gusto mo magkatrabaho? Ha? Sigurado ka. Baka naman pag nagkatrabaho ka, babiyahe mo lang. Hindi naman. May anak ka na? May pamilya ka na? May nanay ka, nandiyan dyan. Tatay. Kapatid. Ikaw sa pier. O, tatay ko, taga, tas anong pier ka? Ha? Ha?
Sa Tugo. Sa Tugo. Oo. Hindi na fair. Hindi, ano pala, private. Sige, huwag na kayo nang gugulo doon. Pare-pareho pala tayong taga-Tondo. Taga-Kapulong kayo. Don Bosco. O batang Don Bosco, ha. Ayan, yung dalawa. Ang kamay niyo. Huwag na ulit, ha. Huwag na ulit, ha. Hmm? Huwag na ulit.
Opo, Mayor.
Okay? O, sige. Gusto mo talaga magtrabaho. Ano pangalan mo?
Aaron po.
Ikaw yung Aaron. Oh. Oh, ganda katawan nito. Pwede mag-DPS to. Alam mo yung DPS? Ano?
Magwawalis din, Mayor.
Hindi lang magwawalis. Katulong na naglilinis para maging maaliwalas ang pamayanan natin. Sa madalit salita, dampot pukol salo. O bagay sa'yo. Hindi, ba gusto mo ba? Kidding aside, gusto mo magtrabaho.
Opo, Mayor.
O sige. Pero titigil ka na sa ano, torotot. Kukutosan kita.
Opo, Mayor.
Promise.
Opo.
Ano yung nga to kay, dali nyo to kay ano? Andiyan ba si Kenneth? Okay, dali nyo to kay Kenneth. O, ano ka? Ganap ka ng trabaho. Siya, may trabaho naman. O. Magtrabaho ka na lang sa gobyerno. Promise? Gusto mo talaga magtrabaho. Walang kick, walang biro. Talaga. O, sige. Magtrabaho ka na lang sa gobyerno. Ikaw naman, bumalik ka na lang doon sa private company. O, iwasan nyo na yun. Ha? O sabihin nyo na tropa ron. Ako, baka makalawit ko sila. O, sayang naman. Kinabukasan na yun. O, dahil wala namang complainant dito, o kay Samonte, eh, ibalik nyo to sa mga magulang nila. But at least, malaman lang ng tao. O, halimbawa, o, itong mga to, biktima kayo, o edi file a complaint, then aasuntuin natin legally. Eh, for the meantime, pinaimbitahan namin kayo kasi sikat kayo. Oh, <laughs> lamang kayo ng TikTok eh. Saka Facebook eh. Ha? 5.4 million. Oh, mga magulang, huwag na kayo mag-alala, ha? Huwag niyo na ipakita sa TV yung magulang. Oh, eh, ayoko naman kayong bibigyan ng kahihiyan. Ang kasalanan ni Pedro ay kasalanan ni Juan. Hindi naman. Alam mo naman ngayon, siyempre, naawa din naman ako. Baka pagdating sa Facebook, saka TikTok, eh, kayo naman ang mabash.